Parang makaka-apekto siya sa movement. Pero since this is our concert, bibigay po namin talaga yung lahat ng makakaya namin para magawa namin lahat ng mga ituturo sa amin. What can you say, Maki?
Sa aming mga girls and boys, <laughs> halo. <laughs> Sa aming mga girls siguro, ano, yung hingal, kasi ano yun eh, kumbaga parang gusto namin ma-showcase din yung voices namin, yung characteristics ng mga voices namin. And then, kailangan din namin sumayaw talaga kasi we want to take the challenge, yes. And, di ba, malay mo, maraming opportunities kasi baka may makita, uy, magaling siya sumayaw at nakakakanta. Di ba? Di ba? Sa mga boys naman, ha, dalawa palang katawa dyan. <laughs> Okay naman. Si Ian, Ian, ikaw, anong challenge sa'yo? Bukod sa init na init ka ngayon, ano yun?
I think nasabi naman na po ng lahat. And ayun nga, kailangan rin namin mag-adjust since bago sa amin to na kakanta kami na habang sumasayaw. Kaya ayun po. Thank you.
Ano yung pakiramdam na nagsama-sama kayo sa isang concert, na nabigyan kayo ng opportunity to have like a grand concert in New Frontier?
Kami ano, mas kalmado kasi hindi na sa competition. Andito kami to perform, to entertain doon sa mga manonood at the same time para makapagbigay ng magandang show. Feeling ko yun lang yung pinaka-pressure sa amin ngayon, yung makapagbigay kami ng magandang show. Kasi syempre, hindi lang sa, yun nga, hindi lang kami kakanta, meron kaming movements, may mga naihandang sayaw. So, feeling ko merong onting-onting pressure para sa amin. Pero syempre, dito naman sa industry, kailangan maging flexible and kailangan maging handa always sa mga pwedeng mga mangyayari. Yeah! Ang kasi.
Ako naman, ano yung tanong? <laughs> Magkasama, okay. Excited, syempre, kasi doon pa lang sa Grand Resbak, ganito na kami. So parang ibang level na yung tatahakin namin na kami pa rin yung magkakasama. Pero may kasamang excitement kasi syempre extra itong gagawin namin. Tsaka hindi siya ganun kadali. Tsaka hindi rin to yun yung ano, yung <laughs> hindi rin to yung usual na ginagawa namin. So may extra rice siya. <laughs> Mas nakakapagod kasi. <laughs>
Sa akin naman, syempre, I think I'm the oldest. So, parang challenge sa akin and super ang laking challenge sa akin to keep up with them kasi bata sila eh, parang very timely yung mga boses, yung mga dance moves. So, parang Gen Z, ang tawag ba doon? Ganon. So, bilang 42, kailangan ko rin sumabay sa kanila. And in all fairness, ginagawa din talaga nila akong bata, alam mo yan. Kaya mo yan, Nay. Kaya mo yan, te. Ganon. So, <laughs> parang, alam mo yon, parang excited din ako kasi close kami during the Resbak. But we are more closer now dito sa concert na ito na dito talagang tulungan talaga siya. And yeah, extra rice, tama. Oo. Sana.
Bakit futurist di mo sinabi extra?
Wala sa akin yung mic eh, <laughs> kanina. So yun, very excited ako kasi may kanta, may dance. Very excited ang puso ko.
Tapos yung pakiramdam na <laughs> yung iba sa amin nahihirapan yung upuan. <laughs> Nabibigatan. May charot lang. Kayo naman.
Ano ulit yun? <laughs> Hindi, siyempre, di ba dati Resbak, magkakalaban kami. At ngayon, magkakasama kami sa isang concert. And super, napaka-challenging po yun. Oo. Di ba? Ayan, sana po ay magawa namin lahat ng mga pinapagawa po sa amin.
First Resbak concert to, no? So, may sinabi ba si Direk kung ano yung mga advice binigay sa inyo na you can share with us?
Ikaw na ba, Lee?
Ha? Oo. Pinaintindi po sa amin yung pagkakaiba ng gig sa concert. So, mas kailangan naming i-level up yung game namin, yung craft namin. Sa singing, lalo sa singing, at yun nga, nadagdagan pa ng, ewan ko kung papaano namin mapapalabas yung sa pagsayaw namin, pero yun. Kaya bumili na kayo ng ticket para mapanood niyo yung mga dance moves namin na malupit. Ayun. <laughs> Ayun po. <laughs> Ayun.
And nga, as Direk Mol said, we have to be intentional with whatever we do because this is not a gig. This is not a gig. This is already a concert. So <laughs> from the LED walls, from the technicalities, and from all the outfits and movements, the staging, ayan, kailangan namin siyang itodo kasi they paid to see us do that thing and we have to give them the intentionality. Ayun po, thank you po.
English ka, ha?
Yeah, I agree. Hindi, syempre, yun nga, in-explain sa amin kung ano yung kaiba ng regular gig and concert. So, sa concert, from head to toe, talagang kumakanta kami, nakaka-connect kami, even the lights, the LED, the tunog of the microphones and everything, no? Kailangan makakonect sa tao kasi this is a concert, parang <clears throat> English kasi. <laughs> And ako din, sobrang, hindi ko alam kung pwede ko sabihin, but the songs are, sobrang nakaka-move yung song. Ang gaganda ng line-up. So kung ako sa mga tao na wala pang tickets, please try. Just try. Wala naman pong mawawala. Kayo po ang bahala sa tickets, kami po ang bahala sa show. Thank you very much.
Sinong bahala sa bayad ng ticket? <laughs>
Ano yung pakiramdam na ano, since 'di ba po, ano yan, binigyan kayo ng chance to showcase your talent dun sa All-Star Grand Resbak and ngayon binigyan ulit kayo ng chance ng Showtime and yung TNT na parang to support your journey naman dito sa All-Star Grand Resbak Concert.
Ako po, personally, masaya kami and thankful po kami sa Showtime family na magkaroon ng opportunity na magkaroon ng concert. Kasi to produce ng isang concert is sobrang hirap po, di ba? So bilang solo artist ako dati, tas ngayon may kasama akong marami, tapos libre pa yung concert, di ba? So ako, fulfilling po sa akin and overwhelming. And for sure, sa mga kasama ko ngayon, sobrang masaya po kami dahil dito sa journey na to, panibagong journey, hindi lang basta mag-isa sila or mag-isa ako. Meron kaming kasama dito sa journey na tinatahak namin. So, teamwork mismo. Sino po?
Ako po, iba po kasi yung, sa All-Star Grand Resbak, talagang mas nahahasa kayo when it comes to singing, showing your talent, and dahil po sa All-Star Grand Resbak, mas lalo pong na-boost yung confidence namin. And syempre, iba naman yung sa concert, diba? Ngayon, mas... <laughs> And sa concert kasi no pressure na, hindi na kami yung parang, oo, parang laging nagre-rehearse, parang laging aligaga, <laughs> paano ba to? Ganito, ganyan. And malaking pasasalamat rin po namin sa Showtime family for supporting us, especially to Meme, Meme Vice Ganda. Maraming maraming salamat po for supporting us. Always. Ano ayaw mo? <laughs> Yes, ayun po. Yay!
Question.
Meron. You have another question po?
Uy, Carlos!
More questions?
Tinatanong ka na, oh!
We're all willing to answer all of your questions po, sir. <laughs>
Ay, Sir MJ, may questions daw.
Hello po, Sir MJ.
Congratulations. Pwede akong tanong?
Yes po, yes po.
Tatawa yung mga tanong ko. Tawag kausap ko eh. No, first question is, parang, paano nyo na make sure na magiging equal yung exposure nyo sa concert bilang 10 kayo? Para mas marami bang production number si Marco dahil siya yung grand champion? Paano?
Actually, ano po, nung, ano ba to? Nung pinagmitingan po namin, kumbaga nakalatag na po na sinabi sa amin. So, kung ano lang din naman po yung sabihin ng buong prod, yun lang din naman po yung susundan namin and yun yung parang ginagawa rin namin ngayon, yun yung ini-ensayo namin and yun yung pinaghihirapan namin para sa concert. Ayun.
So parang nag-agree ba lahat doon?
Opo, agree naman po lahat. So, game na game naman po lahat.
Kasi may mga, di ba may history sa Tawag ng Tanghalan na merong na-disqualify because sinabi niya na cooking show daw yung tawag. No, let's face it, right? It was a issue, di ba?
Yes. Opo.
So, never naman kayo narinig about that. Pero what was your comment on that one? Na may na-disqualify because of that, ano, of saying that.
Actually, ano po eh, actually kahapon, age na pag-usapan natin, di ba? Na parang sayang kasi kung kinalma mo na lang yung sarili mo, kumbaga, pwedeng kasama ka dito or pwedeng din hindi. Pero sa amin kasi, sa ano eh, sa pagkakaibigan namin, yun yung pinaka parang importante sa ngayon. Kasi hindi mabubuo yung concert kung wala kaming pagkakaibigan, wala kaming pagkakaisa. And yun, siguro, yun po.
Kay Maya naman, what was your reaction na parang some of your fans were criticizing you for joining Tawag ng Tanghalan na nag-champion ka na sa The Clash noon?
Ako po, ang kasagutan ay hindi po. Hindi ako. <laughs> Hindi po ako, para sa akin po, Weird lang siya pakinggan kasi ako, masaya po ako dahil kahit kinikriticize po nila ako, nandyan sila para sa akin. Alam mo yun, parang napapansin pa rin nila ako still. So ako, thankful po ako, walang showbiz, masaya ako dahil yung mga fans, saka yung mga nagki-criticize sa akin, kumbaga, isa lang naman din sila ng intention. Kumbaga yung mapansin ko sila and ano. So ako po, happy lang din ako and gusto ko lang magpasalamat din sa mga naniniwala sa yung mga hindi naniniwala dahil still, mas lamang yung mga naniniwala sa akin.
So, unbothered ka?
Unbothered po, opo.
Pero just to set the record straight, why did you join Tawag ng Tanghalan again? Knowing na champion ka na dun sa The Clash.
Opo, ako po, tulad po ng mga sinasabi ko rin dati, na-miss ko po yung thrill, na-miss ko yung kaba ng competition, yung, alam mo yung mga, yes, yung stress sa competition, sa loob ng competition na hindi nalalaman ng mga ibang tao kung ano talaga yung sarap kung nung nasa competition ka. So, yung fulfillment. So, ayun, yun lang po. Basta, minake sure ko lang po na okay yung lahat bago ako mag-join ng competition para wala rin akong, alam mo yun, na ma-burn na bridge or mapagsisihan. So, ayun po.
Last na lang, baka siguro the others can answer, baka sila Maki can answer this. Kakantahin niyo ba yung controversial na Hold My Hand sa concert niyo?
Patay na siya.
Darling, hold my hand. Not basic. Ah, charot. Ah, hindi.
Jet 2 o jet ski?
Jet 2 muna siguro. Parang hindi na kayanin ng followers ko yung jet ski. <laughs> Oo, alam mo, abangan nyo kasi, nako, gusto nyo controversial? Eto na. <laughs> Charot lang. Pero parang, basta siguro.
Wait, you didn't answer my question. So kakantahin niyo ba?
Ano, hindi po. Ang kasagutan ay hindi. Hindi po. Oo po. Pero controversial kami. <laughs>
Alright, thank you guys.
Thank you, Sir MJ.
May mga questions pa po.
Kami naman po ang magtatanong sa inyo. Paano po kayo nakapasok?
Ay, sa boys na lang. So, total lima lang naman kayo dyan. Can you give your favorite trait of each other? Kunwari, ikaw, sa kanilang apat, kunwari, Marco, magbigay ka ng one word na i-describe mo sila, so on and so forth.
Kay Ian, siguro ano,
Kulot. <laughs>
Hindi, the silencer. <laughs> Silencer! <laughs> Oo. <laughs> Si Maya. TikTokerist. <laughs> Kay H. Extra rice. Extra. Extra. Kay Kuya Mark. Ano ko to eh, brother. Yeah, brother ko to si Kuya Mark. Kapatid ko to. Ikaw, yan.
Ako si Ian, ay, hindi na ba ako sali? Ah, sorry. Si Kuya Marco, ano, The Rock. <laughs> Na mahilig kasi sa mga rock song eh. Kaya gano'n. Tapos, si Maya naman, ayun nga, TikTokerist. Si Kuya H, Eater. <laughs> Eater. Si Kuya Mark, The Probinsyano. <laughs>
Ako. Ito, kay Marco, rockstar. Yeah. <laughs> Kay Ian, the R&B. R&B yan. Si Kuya. <laughs> Ay, sorry. Sorry. Ha? Hindi, wag. B, ano eh. The, hindi, one word eh. Superstar. Yeah. Dito, kay Kuya. Hindi, ito ano. Ito, idol. Idol. Idol yan si Kuya eh.
Ako? <laughs> Si Ian, Mr. Suave. <laughs> At Race, si Marco, the new generation rock bands. <laughs> Tapos, one word? Trait. Characteristic. Si Ian, ano to? One day, one talk. Ayan. Si Marco, si Boy Practice. <laughs> Si Maya, yan nga, si Boy TikTok. Ayan. Tapos si Mark naman, <laughs> the letter of the band. <laughs> Si Coco Martin. Hindi, ano to, the Mr. Humble.
Sige, salamat. Parang wala na akong masabi, nasabi niya na lahat eh. Ayan, si H, syempre, parang matulungin. Ayan, si H. And syempre, si Maya, advice. Magaling mag-advise. Ayan. Si Ian, minsan lang, ano siya eh, yung silent, oo. Pero pag nagsalita, may laman. Yan, tama yan. Saka syempre, si Marco, yan. <laughs> Kapatid, syempre. At, yan, nakababata, parang ganun. Kabsat sa Ilocano.
Sige, thank you. For the girls naman, pwede ring sumunod yung boys. Lahat naman kayo, di ba, Polaris Star Magic? Hindi lahat. Ah. So, hindi, ito na lang. Kunwari, mabigyan kayo ng chance na pumasok sa bahay ni Kuya, ite-take nyo ba yon?
Yes po, opo. Gusto ko po. Dahil, di ba boss? Plano natin yun. Malay mo naman mabigyan tayo ng opportunity. Ready naman kayo pumasok ng PBB, di ba? Di ba?
Sabi mo, ayaw mo sumagot pa.
<laughs> Yeah, kuya, kuya, kuya. Hindi po ako, personally, ako gusto ko talaga. Grabe ka naman sa evicted agad. Hindi, gusto ko lang yung experience nung ano, nung nandun sa loob ng bahay ni Kuya, tapos gagawin mo yung mga task na ipapagawa niya. Yung mga ganung bagay. Sino ba?
Ako gusto ko para may paglabas ko sa bahay ni Kuya, may ka-love team ako. <laughs> Di ba?
Alam mo, sa totoo lang, gusto ko rin talaga, kaya lang hindi ako pwede. Gawa ng single mother ako, single parent ako. So, pag nasa loob ako, wala. O, kayo na lang. <laughs> O, kayo sa... Pwede rin naman, pero palabas-labas lang. Wow! <laughs> Oo. Siguro kung kasama yung anak ko, ganun. But ako gusto ko, I want to experience the Big Brother house. Pero there are things that I have to consider. Ah, English yun ha. Isali mo yun. <laughs>
Ako hindi. Oo, kasi hindi ko alam kung magugustuhan ba ako, mababash ako. Natatakot kasi akong, alam mo yon <laughs> Charot lang. Hindi, siguro, pag-iisipan, yung pag-iisipan, pero nandun ako sa hindi muna kasi natakot ako sa ano, hindi naman natakot sa bash, pero parang baka mamaya, hindi pala ako likable, hindi pala ako, hindi parang, oo. Tsaka makikita nila yung katawan ko, charing. <laughs> Charot lang. So, nandun ako sa undecided siguro.
So, Miss Snowy, ikaw.
Yeah.
Opo, <laughs> yes. Hindi, parang ever since the beginning of the season of PBB, nanonood na po ako. And kahit na 24/7 yung cameras doon, parang tingin ko lahat ng mga learnings na pwede mo matutunan doon, matututunan mo to jumpstart your career outside the house. Kasi like sa TNT, di ba, parang nakakatanggap na rin tayo ng mga bashings. Parang ano naman ba yung mabash ka sa PBB? Parang nasanay na kami. Parang, di ba, parang tough na yung heart natin to accept all the criticisms. Basta, ang mahalaga, lahat ng opportunities na bibigay sa'yo, tanggapin mo. Kasi ikaw naman yung magdadala nun. Oo. But you only regret the things you don't do. Yes. Okay. Thank you po.
Sige, isa pang question pala. Anong, sorry, sorry, sasagot pa pala. Hindi. Sorry, sorry.
Ikaw sasali ka? Sa Trabahula?
Hindi. Miss Jessa, ikaw? Ikaw? Oo.
Yes po. Kung ano po ang ibigay na opportunity po talaga. Bigay lang po ng bigay kung ano po yung kaya po namin maipakita sa madla, bakit po hindi?
Marco?
Opo, opo. <laughs> Opo, kasi usually ganun naman po, lalo kami. Ina-explore pa namin lalo yung mga sarili namin. Ngayon na nandito kami sa ABS, pagala-gala kami dito. Yun yung masarap sa pakiramdam eh. Yung nakakagala ka dito sa ABS, di ba? Nakakapag-video ka, nakikita mo yung mga artista, "Uy, Kuys, kamusta? Ate, hello po." Yung ganun. Yung mabigyan ng opportunity ulit na makapasok sa bahay ni Kuya. Ulit. Hindi. Hindi kasi ano, hindi. I mean, yung mga opportunity, yung mga opportunity. Marami kasing naibibigay na opportunity ang ABS sa amin. And lahat ng yun, ginagrab lang din po namin.
Ito may nagpapatanong.
Tingnan namin kung saan, kung ano.
Hindi, ito. Additional question na rin. So, syempre set na yung mga kanta sa ano ng lineup ng concert. Ngayon, if you're given a chance to choose a song na wala dun sa lineup na gusto nyong kantahin, ano yon and why?
I feel like Angels Brought Me Here. Kasi doon ako nagsimula actually. It was my first song ng TNT All-Star Grand Resbak. And hindi ako magsasawang kantahin yun kahit saan. Kaya, ayun.
Ako siguro, kahit isa sa mga original songs ko. Ayun. Kasi iba yung pakiramdam na sa ngayon po, parang iba yung pakiramdam na kinakanta mo na yung mga original na nilikha mo na. So, ayun. Masarap yun sa feeling.
Which one's your favorite?
Sana, sana. <laughs>
Which one's your favorite pala?
Na original.
Original.
Sa ngayon, yung kakalabas lang na original song ko, yung Ulan. Ayan. Lalim ng ulan. <laughs>
Ako po yung favorite song ko na Dito Ka Lang. Kasi nag-million views po yan sa TikTok, sa Facebook. Kaya naiiyak ako ngayon kasi <laughs> yan po, Dito Ka Lang.
Kain na tayo, dali na.